Success is not fatal. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Kamusta? Welcome back to the channel where we focus on leveling up your business, your mindset, and your life. I'm Edmar Arnaldo, here to share practical tips, inspiring stories to help you grow and succeed without losing balance. And today, pag-uusapan natin ang mindset ng isang matagumpay na negosyante. Kaya tapusin niyo to dahil hindi lang ito puro tips. Akala ng iba, ang success sa business ay puro pera, galing at swerte. Pero guess what? Nasa mindset mo lang yan. So, chill ka lang dyan. Kunin mo na yung pagkain mo at samahan mo ako sa usaping tagos hanggang puso. Let's start with the first mindset, growth mindset. Ito yung hindi takot magkamali kasi alam mong part ng process ang failures. Sabi nga diba ni Winston Churchill, success is not fatal. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Tama diba? Kasi ang failure, hindi ang katapusan. Actually, stepping stone yan kapag nagkamali. Huwag mo agad tanungin kung bakit nangyayari. Ang tanong mo dapat, eh kung ano ang natutunan mo. Paano ko gagawing better next time? Okay, next mindset. Planado pero flexible. Yes guys, kailangan ng plano. Pero hindi ibig sabihin, hindi ka na mag-a-adjust. Isipin mo ganito, may mapa ka papunta sa goal mo, pero biglang may roadblock. So, anong gagawin mo? Hindi mo iiwan yung destination, pero maghahanap ka ng ibang daan. Life is what happens when you're busy making others plan. Sa negosyo, parating may surprises, competition, bagong trend, o minsan budget issue. Kaya dapat marunong kang sumabay sa agos habang hawak mo pa rin ang direksyon ng business mo. Magbigay ng value, hindi lang produkto. Ito, super important. Focus on providing value. Hindi lang dapat produkto o serbisyo ang binebenta mo. Dapat napo-provide ka din ng value at dapat nagsasolve ka ng problema. Think about it. Kung nagbebenta ka ng candles, hindi lang ito tungkol sa wax o scent. Nagbebenta ka ng relaxation, mood, at peace of mind. Kaya dapat isipin mo palagi kung paano ko mapapasaya ang mga customer ko. Sabi nga ni Peter Drucker, the purpose of business is to create and keep a customer. Kapag nagbigay ka ng value, babalik at babalik yan sa'yo. Di mo na sila kailangan pilitin. Let's get real. Consistency is the key. Hindi araw-araw motivated ka. Pero kung consistent ka, magkakaroon at magkakaroon yan ng resulta. Sabi nga ni Will Smith, you don't sell out to build a wall. You lay one brick at a time, as perfectly as you can. And soon, you have a wall. Ganyan din sa negosyo. Hindi mo kailangan magmadali. Post ka lang ng post, promote ka lang ng promote. Kahit pagod ka na, gawin mo pa rin. Kasi, alam mo kung bakit? Kasi, yung maliliit na ginagawa mo ngayon, malaki ang impact niyan sa future. Finally, positivity. Ito ang secret weapon ng mga matatagumpay na negosyante. Kahit anong ganda ng plano mo, kung parati kang negative, hindi mo yan maipupush. Surround yourself with good vibes, supportive na tao, inspiring content, at mga activities na magbibigay sa'yo ng energy. Sabi nga ni Henry Ford, whether you think you can, whether you think you can't, You're right. So, piliin mo palagi ang maniwala sa sarili mo at sa business mo. Negosyo man yan, personal goals, o simpleng challenges, kaya mo yan. Basta, positibo ang mindset mo.
Bakit nga ba ito ginagawa? Bakit ako nagnenegosyo? Bakit ako nagbablog? Simple lang. Kasi gusto ko magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pamilya ko. At nais ko magbago ng kwento. Sa bawat vlog na ginagawa ko, layunin ko magbigay ng inspirasyon sa ibang may mga negosyo at nagsisimula pa lamang. Alam ko ang hirap ng pagsisimula ng negosyo at gusto ko makatulong sa iba na dumadaan sa prosesong ito na may kaalaman at lakas ng loob. Gusto ko ipakita na kahit simple lang ang simula, basta may sipag at diskarte, kaya natin umasenso. Sa bawat negosyo, talagang may mga hamon o kaaway na haharapin, mga competition, doubts, o minsan, sarili natin takot. Pero hindi yan dahilan para sumuko. Kaya nandito ako, kasama nyo. Kayo ang kasama ko sa journey na ito. Mga taong tulad ko na pinipilit lagpasan ang buhay pag nanegosyo araw-araw. May ginawa nga pala akong Facebook group. Kung isa kang negosyante o nagbabalak magtayo ng negosyo na gustong palawakin ang koneksyon, palabi ng negosyo at matuto mula sa iba, sumali na sa Oragon Business Circle. Dito, magkakaroon ka ng access sa networking opportunities, workshop, at exclusive event na magtutulak sa business mo sa next level. Sa tulong ng kapwa mo Oragon entrepreneurs, hindi ka nag-iisa sa pag-abot ng tagumpay. Kaya huwag na magpahuli, visit our page at sumali na ngayon.
So, yan dapat ang mindset na sa tingin ko dapat meron tayo para magtagumpay bilang negosyante. Ang mindset ang foundation ng lahat. Hindi lang basta skills, pero kung paano mo tingnan ang failures, plans, at sarili mo.
Alam ko, ang dami na kayo natutunan. Handa na kayong harapin ang future with more confidence. Kayo, anong masabi nyo? Comment nyo naman sa baba. At huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito para aware din ng iba. Hanggang sa susunod, trust God, trust the process, and enjoy the ride. Ako nga po pala ulit si Edmar Arnaldo, P A for short. Just keep going. Stay kind, stay curious. Maraming salamat. God bless. Adios.